Laging may nadadaanan si ka-T H na isang napakalaki at kakaibang bato sa isang lugar kung saan ay ilang beses niya itong binalak na lapitan para suriin ng mabuti. Nang nagkaroon siya ng sapat na oras ay nagawa na rin niya itong lapitan at dito niya nadiskubre ang isang nakaukit na marka. Ang ating nakikitang larawan na ito ay ang aktwal na kuha ni ka-T H sa kanyang natuklasang nakaukit na marka. Kung atin itong pagmamasdan ng mabuti ay hindi maganda ang pagkakaukit nito. Malamang ang iisipin ng iba sa inyo dito ay baka naman pinaglaruan lamang ito noon ng isang taong walang magawa. Ang higit na nakakaagaw ng pansin sa mga nakaukit na marka sa bahagi ng batong ito ay ang nakaukit na kanang paa. Mapapansin natin na hindi kumpleto ang mga daliri nito kung saan ay nasa apat lamang ang bilang ng mga ito. Meron na ring mga nakaukit na simbolo sa loob nito. Dito sa bandang itaas na dulo ng kanang paa ay nakaukit naman ang simbolong hugis kahon na may X sa kanyang gitna. Masasabi ko na meron itong napakagandang kahulugan kung saan ay may kaugnayan sa nakatagong mahalagang bagay. Dito naman sa bandang ibaba na likuran ng kanang paa ay nakaukit naman ang isang arrow sign. Mapapansin naman natin dito na ito ay may maiksing katawan. Alam naman siguro nating lahat kung paano basahin ang mga arrow signs na marka kung saan ang mga ito ay pointers. Ang ibang mga nakaukit naman na simbolo sa ibang mga bahagi nito ay masasabi ko na ang mga ito ay decoy o panggulo lamang. Hindi talaga kasama ang mga ito sa tunay na mga marka. Ngayon ay sadyang kinuhanan ni ka-T H ang naturang larawan na ito, kung ano ang aking masasabi dito at syempre kung ano ang aking magiging pagbasa sa kahulugan nito. Ang aking pagbasa. Pagdating sa isang kanang paa bilang marka, nagpapahiwatig ito na meron tayong isang lugar na kailangan nating puntahan kung saan ay dito nakabaon ang deposito na ating hinahanap.
Base sa aking kabuuang pagbasa dito, ang nakaukit na kanang paa dito ay nagpapahiwatig na may isang lumang daanan o old trail sa naturang lugar na ito. At ito ang siyang ating kailangang hanapin at puntahan. Ang nakaukit naman na isang arrow sign dito sa ibaba ang siyang nagtuturo kung saang direksyon ang ating tatahakin papunta sa lumang daanan. Maiksi lamang talaga ang katawan nito dahil hindi gaanong malayo ang lokasyon ng old trail mula dito sa batong kinalalagyan ng mga marka. Ang lumang daanan. Sabihin na lamang natin na nagawa nating hanapin ang old trail o lumang daanan. Ang sunod nating gawin ay ang tahakin ito hanggang sa pinakadulong bahagi nito. Sapagkat dito sa ating mga nakaukit na marka ay nakikita natin dito ang kahong simbolo na may X sa loob nito. Ito ang siyang nagpapahiwatig na ang deposito ay nasa dulo ng lumang daanan. At ito ay nakabaon sa kaliwang bahagi nito. Dito sa loob ng kanang paa ay meron pa tayong tatlong mga nakaukit na simbolo. Mula dito sa ating pinakakanan ay ang simbolo na ito na parang mukha. Ang ibig sabihin nito, kapag ating narating ang dulo na bahagi ng old trail ay meron tayong makikita na isang matandang puno na siya namang sumasagisag sa sunod na simbolong ito. At ang kasunod naman na simbolo ang siyang nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa ilalim nito. Ang masasabi ko kay ka-T H. Sundin mo ang direksyon kung saan nakaturo ang arrow sign at masasabi ko ang layo nito ay maaaring nasa mga tatlumpung talampakan lamang. Pinakamalayo na siguro ang distansyang animnapung talampakan. At kung nagawa mo itong tahakin ay iyong madadatnan ang isang lumang daanan o old trail. Maliban dito ay higit na makakatulong kung itanong mo na lamang sa mga matatandang matagal nang naninirahan sa lugar.
Kapag nagawa mong tuklasin ang naturang old trail o lumang daanan, tahakin mo ito hanggang sa iyong marating ang pinakadulong bahagi nito. At sa bahagi na ito, suriin mo sa kaliwang bahagi kung saan ay meron kang makikita na isang matandang puno. Kung wala kang makitang puno, maaaring ito ay kusang namatay o may taong sadya talagang pumutol dito. Sa ganitong sitwasyon ay itanong na lamang ulit natin sa mga matatandang matagal nang naninirahan sa lugar. Ang kinatatayuan mismo ng naturang puno ay dito na rin mismo nakabaon ang mahalagang bagay. Kaya sa madaling salita ay dito kayo magsisimulang maghukay. Base sa ating marka dito ay hindi naman gaanong malalim ang pagkakabaon nito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.